Paalala ko sa mga baguhan, lalo na yung hindi pa uh, monetize sa stream ads. Halimbawa guys, yung minutes viewed nyo ay nasa ten K minutes viewed na, okay? So dapat po ay itudo nyo na yung pag-post nyo. So dapat ay araw-araw talaga. So huwag nyong palyahan, okay? So kapag po kasi uh, itudo nyo yan, panigurado na aangat yung minutes viewed nyo dyan ng pa konti-konti. So kapag po kasi palyahan nyo yan ng isang araw, panigurado na ilang araw ay aatras yung minutes viewed nyo. Okay? So, kasi nga, halimbawa, uh, ngayong araw ay nag-post ka ng uh, tatlong reels. So, syempre guys, may nanood naman siguro dyan ng mga ilang tao. So, counted yung uh, ilang minutes yung pinanood nila dyan. Okay? Kahit na yung seconds lang. So, nadagdag yan doon sa minutes viewed nyo. So, dapat talaga ay araw-arawin nyo para po ay mabilis or patuloy na umangat yung minutes viewed nyo. So, tayo kasi guys minsan, no, ay uh, may halimbawa ngayon na week, ang sipag-sipag natin. Tapos, next week, parang pinaghinaan tayo ng loob kasi parang medyo mabagal. Okay, medyo, and then may time pa na pagtingin nyo doon sa uh, monetization ay umatras yung uh, minutes viewed nyo. So, uh, pinaghinaan kayo lalo, okay? So ngayon ay, ayun na nga, pinaghinaan kayo kaya medyo hindi na rin kayo nag-upo. So, alam nyo ba, mas lalong pababa or paatras ang minutes viewed nyo yan. Okay? Kapag po pabayaan nyo ng mga ilang araw. So, tayo kasi may time talaga guys ng uh, masipag, may time rin na parang wala lang, parang ah, hayaan na, ganun, di ba? And then, kapag ay, yung time na pinabayaan natin kasi parang ayaw na natin, ngayon may nakita tayong isang content creator na uh, kagaya mo, yung ka- kaka-start lang rin niya, okay? And then, na-monetize siya. So, bigla ulit, okay? So, bigla ulit yung loob natin para ay gumawa ng content. And then, ngayon guys, mm, ang yung ten, ten K minutes viewed mo dati ay wala na, umatras na. Okay? So, mag-start ka dyan ulit ng panibago. O, di ba? Sayang kung tinodo mo lang yung pag-post mo, sana ay tuloy-tuloy yung pag-angat mo. Dapat kasi po ay ngayon ay i-focus mo talaga sa goal mo. Okay? Focus lang sa goal.